Bakit nga ba mahirap ang magtagal sa isang romantic or intimate relationship? Example, yung marriage or yung kasal, or kahit hindi kayo kasal, yung magka-live-in or yung girlfriend or boyfriend na relationships, yung pagkakaroon ng partner or yung significant other, yung relationship na may commitment at may pangako na siya lang at wala nang iba. Yung monogamous na relationship. Alam ko may ibang klase ng romantic relationships na polyamory or yung mga open relationships na payag sila na may ibang sexual partners yung kasama nila. Pero yung common na klase ng relationship talaga is yung monogamous or yung isang partner lang. Halos lahat kasi tayo pinalaki sa idea na ganun. Yung magiging bata ka, mag-aaral ka, magkakaisip, makakagraduate, magkakaroon ng trabaho, tapos may mga mamimit ka na iba't ibang tao along the way, makikipag-date at some point, makikita at makikilala mo yung the one mo. Yung tao na makakasama mo sa habang buhay at sabay kayong tatanda at magmamahalan hanggang sa huling hininga nyo. Di ba? Yung life partner mo, yung destiny, yung forever person mo, OneTrueLove mo, or kung ano pa man gusto mong itawag sa ganun. Pero bakit mahirap magkaroon ng ganong klaseng relationship? Kung oobserbahan natin yung paligid natin, hindi ka na kailangan lumayo para makakita ng dalawang taong romantic partner na parang napaka-sweet at napaka-perfect nila para sa isa't isa at naghiwalay. At ang dahilan ng paghiwalay ay usually dahil sa third party or dahil may iba na yung isa sa kanila. Usually yung lalaki nagkakaroon ng iba. Pero nangyayari siya both sides, hindi lang sa lalaki. So, naa-attract sa iba yung isa sa kanila at eventually nafo-fall out of love at naghihiwalay. Kita natin yan sa social media, yung mga influencers at celebrity couples, sa mga kakilala at kapitbahay natin or mga kamag-anak natin. Kung marites ka, lalo na siguro marami kang kilalang naghiwalay. Kahit sa fiction or kathang-isip ng mga istorya sa kultura natin, sa movies, teleserye, nobela, puno ang mundo natin ng istorya ng pangangaliwa, ng pagkakaroon ng third party. Yung nag-away at naghiwalay na mag-asawa or mag-boyfriend or magka-live-in na naghiwalay. Recently, meron, di ba? At baka kasali pa kayo dun sa mga nagko-comment at nakikirepost sa mga content about sa hiwalayan na yan. Ako, pag nakikita ko yung mga ganyan sa Facebook, naaalala ko palagi yung two thousand ten na libro na Sex at Dawn ang title. Sinulat to ng mag-asawa na nakatira sa Spain. Ang argumento nila is ganito. Tayo daw mga tao ay hindi natural na monogamous or hindi natural sa atin mga tao ang pagkakaroon ng iisang partner lang. At ito daw idea nito is pinilit lang ng lipunan or ng society sa atin. At kung titignan mo daw ang history ng mga sinaunang tao sa mundo, nabuhay daw tayo sa mga maliliit na tribo na may mga fifty na tao.
At lahat ng bagay ay pinagsasaluhan, sinishare lahat. From pagkain, mga tools, mga gamit, yung trabaho at mga gawain sa tribo, yung pag-aalaga ng mga bata, at pati daw yung sex at sexual partners. Hindi exclusive lang sa isa. At dahil dito, walang masyadong selosan, walang masyadong conflict or away sa relationships, at mas relax daw ang mga buhay nila noon pagdating sa sex at commitment. Walang masyadong pressure, kumbaga. Sa libro na to, kinumpara din tayong mga tao sa mga bonobos na isang klase ng primate species na malapit sa ating mga tao pagdating sa genes. At ito raw mga bonobos ay may iba-ibang sexual partners at yung sex ay ginagamit nila na pang-bonding, pangtanggal ng stress at para sa mas magandang pagsasama-sama nila ng buong tribo. Tapos, ang nagpabago daw ng ganong sistema ng mga sinaunang tao ay yung agriculture age o yung panahon ng pagsasaka. Nagsimula ito nung around ten thousand years ago. At dito daw nag-umpisa yung monogamy or yung pagkakaroon ng iisang sexual partner lang. Lahat ng bagay na sinishare noon ng buong tribo naging pag-aari na or private property. Yung gamit, yung resources, yung bahay, yung lupain, lahat nagkaroon na ng may-ari. Naging kanya-kanya na kumbaga. At dahil dito naging paraan yung monogamy or yung pagkakaroon ng isang sexual partner lang para sa pagpasa ng mga ari-arian ng isang tao. Kasi noon wala ka namang ipapasa na pag-aari eh, kasi lahat ng bagay sinishare ng buong tribo. Pero dahil nga daw sa agrikultura at pagsasaka, kaya naging kanya-kanya na. At through time, yung monogamy ay napagtibay ng kultura na pinasa from generation to generation sa mga batas ng lipunan at sa religion. Yung pagkakaroon ng isang sexual partner ay naging part ng moralidad at considered na natural na parte na ng buhay. Kaya daw mahirap at challenging at isang committed na monogamous relationship sa panahon natin ngayon ay dahil hindi tugma yung instinct or yung tendency na meron tayo na galing sa mga ninuno natin na namuhay ng iba't iba yung sexual partners versus sa kinalakihan natin na in-establish ng lipunan or ng society na dapat isa lang ang sexual partner mo. Kumbaga, yung monogamy is against sa natural instinct nating mga tao. Kaya daw, nangangaliwa yung isang nasa relasyon, hindi daw dahil hindi sila masaya, kundi dahil yun talaga yung natural natin, yung magkaroon ng variety or ng iba't ibang sexual partners. Daw. Again, dun yan sa libro ah, hindi ako nakaisip niyan, huwag kayong magalit sa akin. So yun nga, kaya daw makikita mo sa society natin ngayon yung struggle or yung hirap ng relationships. Marami naghihiwalay dahil nga hindi daw ito yung natural to begin with. Pag inisip mo kasi, yung pagkain halimbawa, Alam mong natural sa tao yung pagkain. Oo, merong mga problema sa pagkain, yung hirap kumain. Pero siguro ninety percent ng mga tao sa mundo kumakain ng maayos. So masasabi mong natural siya, di ba? Pero yung monogamous relationship, struggle siya eh, mahirap. Sa mga bansa na kagaya ng Russia, yung U S, Portugal, mataas yung divorce rate sa kanila. Mga nasa forty to fifty percent ng kinakasal is naghihiwalay. Dito sa atin sa Pilipinas, mahirap malaman kasi wala naman tayong divorce at hindi malinaw yung statistics ng mga hiwalayan. Pero of course, hindi naman lahat ng naghihiwalay is dahil sa third party. Siyempre, yung iba problema sa pera or sa bisyo or sa ibang mga bagay. Pero marami dyan is dahil nga sa pangangaliwa or sa third or fourth party pa minsan, di ba? Again, ikaw mismo, mal- malamang may kakilala ka na naghiwalay dahil sa ibang babae or dahil sa ibang lalaki. At sorry naman kung ikaw mismo yung naka-experience ng ganon. So, nakakalungkot isipin, lalo na kung naniniwala ka sa forever. Pero parang convincing din eh, no? Pag inobserbahan mo yung paligid natin, maraming naghihiwalay, pati yung mga pelikula or mga teleserye na mapapanood mo, may mga istorya ng hiwalayan dahil sa pangangaliwa. At yun nga yung teorya, no? Dahil nga daw, hindi natural sa atin yung pagkakaroon ng iisang partner lang. Pero controversial itong Sex at Dawn na libro at maraming kritiko na nagsasabi na masyado, masyado daw pinasimple at kulang sa balanse yung pag-describe ng mga sinaunang tao doon sa libro na yon. Actually, merong libro na ang title is Sex at Dusk at ito ay rebuttal sa Sex at Dawn. At sinabi doon na kahit na merong mga sinaunang tribo na polyamorous or iba-iba yung sexual partners, meron din hindi. At yung kagustuhan natin na magkaroon ng long-term partner na pang forever ay natural din, depende sa tribo. At yung bonobos daw ay mali na ikumpara sa mga tao sa pangangaliwa dahil mas kadikit daw natin yung mga chimpanzees. At itong mga chimpanzees daw ay territorial at uh, nakikipag-away kapag may gustong lumapit sa mga sexual partner nila. At actually, mas naniniwala ako dito. Sa tingin ko din, mas komplikado ang history ng tao sa mundo. At mahirap na mag-assume kung ano yung natural or hindi sa ating mga tao. At kung ano yung nagbago sa atin base lang sa isang event or sa isang pangyayari lang. Pero kahit na hindi historically accurate at may mga mali sa libro na Sex at Dawn, in fairness, marami ka ding mapupulot dun sa libro na yon na magandang pag-isipan about sa relationships. At malinaw din na sinabi ng mga sumulat noon na hindi nila ginawa yung libro para i-justify or sabihing tama yung pangangaliwa or yung pagkakaroon ng iba't ibang sexual partners. It's more of awareness at for understanding kung bakit mahirap ang romantic relationship sa panahon ngayon. So, bakit nga ba mahirap ang monogamous relationships sa modern world at bakit maraming naghihiwalay?
Well, isang malaking dahilan na dyan is yung social media. Sa panahon ngayon, literal na ilang click lang, may makikita ka na na ibang tao at napakaraming choices. Tapos pwede mo pang i-follow or i-message directly. Napakaraming options pong makikita at dahil nga sa madaling makakonect, nagiging daan yung social media sa pag-flirt at sa pangangaliwa. Yung mga tipong pag-message dun sa ex, pagtingin sa profile na pogi or magandang nakikita mo, nakakita ka ng iba't ibang tao na feeling mo mas okay kaysa sa kasama mo ngayon. Mas sexy, mas cool, mas mapera, mas mukhang maayos yung ugali, mas mukhang masarap kasama, mas masaya, mas exciting. Tapos, yung pinopost pa ng mga tao karamihan, yung magagandang picture nila at yung masasayang part ng buhay nila. At ikaw naman, nakikita mo yung mga ganun, nakukumpara mo yung sitwasyon mo at yung relasyon mo dun. Kasi hindi mo naman kadalasan makikita yung lahat ng side ng isang tao sa social media eh. Kadalasan, yung magandang part lang. Para bang yung social media, mapapaniwala ka na yung love dapat perfect at yung partner mo dapat perfect din. Kaya dyan nag-uumpisa yung maiisip mo na may kulang sa buhay mo. Nandyan yung madidisappoint ka, maiisip mong may mali sa relasyon mo, at may deserve ka pa na ibang tao na mas better. At pwedeng totoo yun. Hindi ko sinasabing lahat ng relasyon is dapat ipagpatuloy. Iba-iba yung sitwasyon ng bawat tao sa relationship na meron sila. So hindi applicable to sa lahat ng tao. Pero hindi natin mai-deny na yung ibang nakikita natin sa social media is talagang nakaka-distract at talagang minsan naka- magiging dahilan ng pagkasira ng isang relasyon. Isa pang dahilan kung bakit mahirap ang relationships sa modern world is yung stress sa trabaho at stress sa pera. Again, base doon sa libro, yung mga ninuno daw natin noon, hati-hati sa trabaho. Walang iisang tao na responsable sa paghahanap ng pagkain, sa pagtatayo ng bahay, at sa pag-provide ng pangangailangan. So yung survival ay responsibilidad ng lahat ng miyembro ng tribo. At dahil dito, mas less stress at mas maraming petiks time at pahinga yung mga ninuto, ninuno daw natin. Ngayon, sa modernong mundo, yung financial responsibility at yung pag-provide ng pangangailangan ng pamilya is naka-assign sa tatay. At dahil sa hirap ng buhay at tumataas na cost of living, pati nanay nagtatrabaho na din sa karamihan ng pamilya. At sobrang pressure din sa panahon ngayon na dapat magtrabaho ka na magtrabaho para makasabay sa expectation ng mundo. Dapat malaki sweldo mo, dapat may kotse ka, dapat may bahay. Tapos pag may ganun ka na, dapat mas magandang kotse, magkaroon ka, tapos mas malaking bahay dapat. Tapos mag-business ka para hindi ka na empleyado. Malaki nga sweldo mo, empleyado ka naman. Tapos dapat mag-succeed yung business mo para makabili ka pa ng mas magarang kotse, parang mansion na yung bahay mo. Dapat makatravel ka sa iba-ibang bansa. Laging may pressure na mag-succeed na mag-succeed. Yung hustle culture na tinatawag.
At nakakadulot ng stress yung ganun eh. Nakakapagod sa isip, sa katawan, sa energy, at sa oras ng isang tao. Yung walang tigil na paghabol sa financial stability, sa career goals, sa pagkakaroon ng mga material na bagay. At pag stress ka na tao, mahirap maging maayos sa isang relasyon. Pag lagi kang pagod at isip ng isip tungkol sa pera at finances. At isa pang dahilan daw is yung unrealistic expectations na meron daw tayo sa mga relationships natin sa panahon ngayon. Again, dahil yung mga ninuno daw natin, sinishare lahat ng bagay. So sa isang tribo, meron kang mga kaibigan na masasabihan mo ng problema, meron kang katulong sa pagpapalaki ng anak, sa pag-provide ng mga pangangailangan. So hindi masyadong stress yung isang tao sa relasyon. Sa makabagong mundo natin, yung ideal na monogamous setup is merong isang partner ang kada tao. At yung partner mo na yon, expected na magbigay sa'yo ng lahat. Emotional support, yung maging kakampi mo sa lahat ng problema, dapat siya din yung best friend mo na makakasama mo sa mga trip mong gawin, yung makakakwentuhan mo sa mga topic na gusto mo, at dapat interesado sila at may alam sila dun sa mga topic na yon. Siya din yung dapat na financial support mo, yung katulong mo sa pera, at syempre dapat siya din yung lover mo at sexy time mo at magbibigay sa iyo ng sexual satisfaction pag kailangan mo. Tapos dapat magaling din siyang magulang sa mga anak nyo kung may anak kayo. Dapat mahusay siya na nanay or tatay at magaling din dapat sa bahay, malu- marunong magluto, maglinis ng bahay. Dapat understanding din siya at emotionally mature. At dapat matulungan ka din niyang mag-grow bilang tao. At dapat siya din yung mag-provide sa'yo ng excitement sa buhay, yung mag-isip ng mga bagong adventure at mag-provide ng mga bagong experiences sa buhay mo. Wow! <laughs> Ang lupit na expectations, no? Pero pag inisip mo, sa isang kumpanya, halimbawa, iba't ibang tao yung gumagawa niyan eh. Sa isang kumpanya, may in charge na magpasok ng pera, yung sales and marketing team, di ba? May manager yung department na yon. Tapos may mga sales people. Tapos may C F O at accounts team para i-manage yung pera. Tapos may H R team para mag-handle ng mga issues pag may pagtatalo at may pag hindi pagkakasundo yung mga empleyado. Di ba, kakausapin ng H R, bibigyan ng safe space para makapag-open up yung empleyado at ma-resolve ba yung problema. May tagalinis, may tagaluto sa cafeteria, may taga-ayos ng mga upuan, tapos may mga tao sa H R na nag-iisip at nagpaplano ng mga company activities at events para may konting excitement yung buhay ng mga empleyado. Di ba, isipin mo sa modern relationship, lahat yan. Lahat yan expected na gawin ng iisang tao at may extra pa. Di ba, expected ka na mag-generate ng income. Dapat marunong ka mag-manage ng pera. Ikaw yung mag-aayos ng mga bagay-bagay, magiging emotional support. Ikaw yung magbibigay ng safe space, magiging activity planner, tagaluto, taga-drive, tagalinis, at higit sa lahat, taga-masahe at taga-bigay ng sexy time at extra service.
Diba? So dapat psychologist ka, financial expert, business partner, best friend, best parent, self-improvement guru, therapist, travel expert, adventure buddy, soulmate, at sexual health specialist. At sana wala akong nakalimutan. <laughs> Pero yun nga, kaya daw mahirap talaga ang relationship sa modern world is dahil sa lahat ng mga bagay na yan at sa mga expectations na yan na hindi naman daw nag-i-exist noong unang panahon. Kaya daw hindi katakataka na maraming naghihiwalay at merong mga kabataan ngayon na mas pinipili na maging single. Dito sa atin sa Pilipinas, ang average age ng nagpapakasal sa ngayon is twenty-eight to thirty years old. Mas mataas kumpara sa mga lumipas na dekada. Pareho ng trend yan sa ibang bansa, sa U S, sa Australia at kahit sa China. So ano yung pwedeng maging solusyon dito? Well, hindi ako relationship expert, so wag nyo to i-take as professional advice. Magpunta pa rin kayo sa couples therapist or sa relationship coach kung kinakailangan. Pero sa tingin ko, ito yung mga magandang pwedeng maidulot ng ganitong usapan eh. Yung awareness, yung understanding sa mga struggles na meron yung mundo natin ngayon pagdating sa romantic relationships. At dahil alam na natin, aware na tayo, pwede tayong mag-isip ng mga posibleng solusyon. First, yung social media. Siguro pwede nating bawasan yung paggamit ng social media or i-control natin yung makikita natin dito. Pwede naman nating piliin o turuan yung social media algorithm na wag ipakita sa'yo yung mga sa tingin mong pwedeng makasira ng relasyon mo. Instead, pwede mong piliin yung mga inspirational na content, yung mga makakatulong magpatibay ng relasyon mo imbis na makasira. Tapos, open communication with your partner, importante rin yung mga bagay na hindi okay sa kanya, yung mga bagay na gusto mong gawin, yung mga bagay na gusto mong i-post about your relationship, yung mga ayaw niya. At siguro magkaroon kayo ng compromise. Alam ko mahirap yan dahil ako din, sa asawa ko minsan hindi kami nagkakasundo dyan. Pero yun nga, yung pag-uusap talaga na baka importante. Tapos, pagdating sa stress sa trabaho, ito mahirap kasi kasama talaga sa buhay ito eh. Pero siguro yung quality time, kahit maikli lang or kahit anong activity na wala kayong iisipin at pag-uusapan na nakaka-stress. Kami ng asawa ko, kasama yung anak ko, nanonood kami ng magagandang palabas sa Netflix or sa YouTube, kahit tuwing weekend lang, malaking bagay na. Yung quality time, kayo yung magde-decide kung ano yun at kung gaano kahaba yun. Basta siguro may time kayo na kalimutan yung mga problema. Again, mahirap pero kailangan nating itry. At saka yung mga binanggit ko kanina, yung malaking mansyon, yung magarang kotse, maraming pera, malaking business, hindi man kailangan maging ganun din yung gustuin mo sa buhay. Iba-iba naman ang ibig sabihin ng success sa bawat tao. So kung masyado ka nang nai-stress kakaisip kung paano ka makakasabay sa expectation ng mundo, baka kailangan mo nang baguhin yung mga goals or yung pangarap mo. Again, walang masamang mangarap, pero kung masisira naman nito yung ibang bagay na importante sa'yo, maganda pag-isipan mong maigi kung ano ba talaga yung mahalaga sa'yo. Tapos, pagdating dun sa sobrang daming expectation sa partner natin, sa pagiging psychologist, financial expert, business partner, best friend, soulmate, at kung ano-ano pa, maganda sigurong ibalik natin sa sarili natin yung tanong. Kung ako, ini-expect ko lahat yan sa partner ko, ako ba kaya ko bang ibigay lahat sa kanya yan?
Malamang ang sagot, hindi. No? Kasi mahirap naman talagang i-expect lahat yan sa iisang tao. So, pwede siguro magkaroon kayo ng pareho na support system sa iba't ibang mga bagay. Pwedeng may magkaibang friends kayo na pwedeng makakwentuhan at makasama sa mga interes nyo na hindi masyadong trip ng isa. Bigyan nyo siguro ng freedom yung isa't isa na magkaroon ng activity na kasama yung ibang tao. Tapos, pwede nyong i-outsource yung mga bagay na hindi nyo kaya or di nyo gustong gawin na nagdudulot ng sobrang stress sa relationship nyo. Siguro pwede kayong kumuha ng kasambahay, ng totoong financial expert or psychologist kung kinakailangan. Dagdag gastos yan at alam ko hindi lahat ng tao kayang gumastos sa ganyan. Pero kung talagang kinakailangan, pwede din kayong mag-isip ng paraan matuto sa mga experts online, yung mga nagbibigay ng libreng advice. Ang point is huwag niyong solohin para hindi kayo ma-burn out or mapagod ng husto hanggang sa mag-give up na kayo sa isa't isa. Ako, kasal na ako ngayon for almost fifteen years at girlfriend ko yung asawa ko ngayon for five years bago kami kinasal. So kakilala ko na siya for almost twenty years ng buhay ko. At hindi madali, hanggang ngayon may mga problema pa rin at may mga struggles pa din kami. Marami na kaming natutunan sa isa't isa sa tagal ng panahon at sabi nga nila malayo na pero malayo pa. Pero kahit challenging ang relasyon, eh, yung mga pinakamasasaya at mga pinakamagagandang nangyari sa buhay ko so far ay dahil sa relasyon namin ng asawa ko. At pagpapatuloy ko pa din na pag-aralan at pagsumikapan na maging maayos kami dahil sulit naman kahit papano. Kaya kung ikaw is nasa relasyon ngayon, eh nasa sayo ang desisyon kung ano yung gagawin mo sa lahat ng mga napag-usapan natin sa video na to. Ikaw ang magde-decide sa diskarte mo. At kung single ka naman, eh magandang isipin mo kung ano talaga yung gusto mo. Baka mas bagay sa'yo yung maging single na lang talaga or baka open relationship, di ba? Or baka dapat wag kang mag-give up at hanapin mo pa rin yung the one at ang forever mo. Kayo, ano sa tingin nyo? Obsolete na nga ba yung monogamous relationship? Wala na ba talagang forever? Or yung may OneTrueLove pa din ang pinakamagandang klase ng pag-ibig? Salamat sa panonood.